Pulis dyan sa Iloilo, pinatay sa saksak dahil umano sa selos. May balita ang Bombo Radyo Iloilo.
Patay ang isang pulis matapos saksakin ng isang construction worker sa Barangay Pakiad, Oton, Iloilo. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Police Staff Sergeant Erwin Calubayan ng Criminal Investigation and Detection Group Iloilo at residente ng Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo. Habang ang suspect naman ay si alias Dana, 40 anyos, residente ng Barangay Sinibaan, Dingle, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Abner Jordana, hepe ng Oton Municipal Police Station, sinabi nito na isa lang ang nililigawan ng pulis at ng suspect. Ayon kay Jordan, nakipag-inuman ang pulis sa tindahan ng kanyang nililigawan habang ang suspect naman ay nakipag-inuman naman sa katabing tindahan. Nang umalis na ang pulis, bigla na lang umano na sinaksak ito ng suspect. Nagawa pang manlaban ng pulis kung saan binaril nito ang suspect. Selos ang lumalabas na motibo sa krimen. Gayunpaman, patuloy pang investigasyon ng mga pulis sa krimen.
Initially disclosed na yung victim natin is a katropa rin na PNP na which is assigned sa Criminal Investigation and Detection Unit 6, specifically in Iloilo Provincial Field Unit. Ang posibleng anggulo is selos rin kasi may lumalabas rin na both parties are courting sa may-ari ng store.
Si Police Lieutenant Colonel Abner Jordana para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hichanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!